What is up guys? Biglang camping kami kasama sila Nathan. Si Ara. Bale, apat lang kami. Bro, how are you?
Hello, hello.
Ay.
Sa, nasaan upuan natin?
Ay, oo, yung upuan.
Ma'am!
Nakalimutan pa namin yung upuan. Kuha ko na guys. Wait lang tayo ng elevator. Biglang camping. Ano ilagay mo dyan kanina?
Ha?
Ano ilagay mo dyan?
Yo.
Wala kang tubig. Let's go guys! Kita-kits tayo doon. Guys, nagload lang ako pero paalis na kami. Siyempre, hindi mawawala yung vlogs ko.
Hello vlog! Welcome to my guys.
<laughs> Eto, i-search mo nga ulit, tol. <laughs> Bumanat ka na naman. Hello guys! Bumili muna kami dito sa McDo dahil nagutom si Nathan.
Ba't ako lang?
<laughs>
<laughs> Ayos ah. Apat tayo.
Bakit? Ha?
Apat tayo.
Ah, di. Nagutom pala kaming apat.
May pansit kami. Pansit kami. Tapos, gulang.
<laughs>
Mga gutom kami, inom kami. Uh, bumili kami ng ano, ng fries.
Nabitin ka ata eh. Nabitin ka kagabi? Sold ka kagabi.
Paano sold? Yung alak?
Oo.
Oo, bitin talaga, pre. Apat ba naman tayo minom, tapos ganito na lang kakunti yung ininom namin.
Nauubos mo yun ah, yung isang bote.
Malakas ako uminom ng whiskey eh. Mga gustong uminom ng whiskey dyan.
Sarap talaga whiskey.
Kaya nyo lang ako. Sinabi ko naman sa inyo, di ba?
Hmm.
Antok trip lang siya. Tsaka wala siyang hangover.
Tsaka gusto ko yung ano, yung ganun lang. Yung tamang inom lang. Ano, tara na ba?
Papunta na kami doon.
Tara na!
Kita-kits tayo, ha? Bye!
Kain.
Hindi muna ba tayo kakain?
Dito na?
Oo.
Mainit pa nyo, kainin na natin. Mainit pa eh.
Oo, dyan na kayo, dito kami. Hi guys, kumain muna kami dito sa sasakyan.
Ang dami rin dito. Ang dalawa nandun.
Kain tayo! Mangan!
Mangan.
Tayon.
<laughs> Manganon.
Mangan tayon.
Mangan tayon.
Mangan tayo!
<laughs>
Okay na.
Nga, dito nga lang. Dito nga lang tayo. May bayad yung camping.
Hindi porket may S yung cars mo, is na yun. It's not.
Ano boy?
Hindi kita. Buksan niyo ang inyong ilaw. Wow! Nice.
Nice.
<laughs> So, ayun na guys. Andito na tayo. May mga nagka-camping na.
Hi guys, nandito na kami.
Lang tayo eh.
Ano, baba na ba tayo?
Let's go!
Let's go! Mas malamig sa ano? Oo, mataas kasi dun eh. Dito, ano lang. Pag may nag-ano ka ng tent dito, may pupunta. Sabi mo may bayad. Guys.
Bayad na kami.
Bayaran na namin yung dalawa. Pinahirapan mo talaga ako.
Hindi nga.
<laughs> Pinaisip mo ba sa akin?
Kaya nga tinata- kasi paano mo ba sasabihin?
Um,
Yung
Brother.
Can you help us fire our charcoal? <laughs>
no.
ano ba?
Sabi niya, hihingi daw siya ng baga doon sa sa ibang lahi.
Saan?
Sabi ko, how will you ask? Paano mo hihingin yung baga?
Brother, need fire.
Ba't manghihingi ka ng ano?
<laughs> Eh, wala tayong ano eh.
Baga.
Wala tayong torch.
Manghihiram tayo ng torch.
Yung pala naman, torch
Bro,
Oo naman.
kasi.
do you have torch? If you have, can I borrow? And then, like that na.
Oh. <laughs> Kaya gano'n naman pala. <laughs>
Embers.
Ano yun?
Medyo madilim lang dito, guys.
Embers of fire. Kaya lang di nila alam.
Oh, ang baga, oh. Di ba? Ang hirap na, ano?
Sobrang hirap nun.
Just give me like this, like that.
Ang ember, sabi niya, embrace? You want, you want hug?
Ember.
<laughs>
Kaya mo yan.
Hindi tayo.
Gusto mo ba samahan pa kita?
Oo, ibisyo mo na rin. <laughs>
Ah, guys, manghiram kami ng torch.
Uy.
Actually, meron kami. Kaso, nakalimutan lang eh.
Uh, this thing, the
The wax, and then you can burn this from lighter.
from the lighter. Oh, I see.
Our brother help us.
Thank you so much.
Just put this one on the top.
Yeah.
This is the wick.
Even the wax?
Yeah.
Actually, hindi, wala na naman kaming balak. Nagkaayaan lang, no?
Ah, pag ganito pala maliwanag, oh.
Sa likod.
Oo, pag nakaharap sa akin, hindi maliwanag, oh.
Pumapasok.
Kaya dapat ang hawak mo.
Oh, tiga mo, oh. Hmm.
Mm.
Kitang-kita, oh. Kailangan kitang-kita, oh.
Kasi mas mataas ang M, ang ano nga, M P ba yung tawag doon, love, sa likod, di ba?
Hmm.
Yan, ayan, ayan, oo.
Tiga mo, oh.
Maliwanag ka nga, maliwanag ka.
Oh, di ba?
Nandyan kasi yung ano niya.
Ay, bro.
Oo nga. Rep lang. <laughs> Ginawa ko rep.
Kaluluto mo lang yun kanina.
Oo nga, pero hindi mapapasok.
Ay, init natin dito. Bawat subo. <laughs> Inihaw na pansit.
Sarap pala pag ano, no? Kapag nararamdaman mo na yung init pag malamig.
Sarap yung tahimik lang, no? Walang ano.
Sabi sa kanila, lakas ng apoy.
Bonfire nga.
Bumili yan mga yan ng kahoy.
Ano lang?
Bumili ng kahoy yan sa labas.
Yung
Pag kahoy, di na ano, umaapoy na eh.
Oo.
apoy na talaga,
Okay na.
Kaya nga sakto lang to eh, no?
masarap yun. Di, sarap din yung
Dito, oh.
Ito is paalis na. Binigay sa amin yung ibang uling nila. Hi guys, ganito pala yung C R dito. Nung pagdating namin kanina, kala namin hotel to eh. So, maayos naman siya. Mukha siyang kubo.
<laughs> Hello. <laughs> Sakit.
Iba na yung kulay, oh.
Sarap.
Baka magsa-sunrise na.
Ang init.
Hmm.
Ang sarap.
Parang hinahangin yung tiyan ko, ah.
Hmm?
Lamig kasi.
Hinahangin yung tiyan ko.
Matot ka lang.
Hi guys!
Good ka lang.
Umaga na dito.
Hi guys. It's not noise.
Mag-uumaga pa lang pala.
Hi, vlog!
Nandito pa rin kami. Ano oras na?
Six.
six A M.
six A M So umalis kami ng one, no?
six seventeen.
Yes.
Mga one.
Magwa-one.
one A M dun sa bahay. So hanggang ngayon nandito pa rin kami.
Love yung tsinelas mo, ha?
six
Pero
Love.
thirty na. Pero gabi pa rin.
Love.
Dahil December, matagal ang gabi.
Tsinelas mo.
Ay, December.
January na.
January.
January na pala.
Hindi ka na nakamove on sa December.
<laughs>
Palayain mo na ang twenty twenty-four.
Para kasing December pa din eh. Para kasing December pa din.
Parang pag, pag ano na, pag umaga, parang palamig pa ng palamig eh, no?
Simoy ano? Simoy Pasko.
Oo. Peak pa lang to. Actually, wala pa nga to. By February, mas malamig. Ganda ng sunrise, oh.
Oh, guys.
Sunrise na. Yung mga tao sa paligid namin, tulog na. Pero kami, nagkukwentuhan pa. Maganda sa Turkey. O sige, Georgia.
Alam ko maganda sa Turkey, love. May
Armenia.
Guys, dito orange
visa nga.
Azerbaijan.
na yung...
May visa nga, love, sa Turkey.
So, hinihintay lang natin yung haring araw.
O Azerbaijan.
Tignan natin kasi.
Love.
Ate, apat lang oh.
Ah, nahihiya ako.
Eh gusto ko nga. Ang kahit gusto yung manual.
Liwanag oh. Grabe oh.
Ano ba meron pag manual?
Ilang liters ng ano yan.
Guys, nakikita nyo yung ano?
Pwede naman yun eh.
Hindi ko alam.
Orange
Hindi ko pa na.
Pwede yun.
ng langit.
Pwede yun.
Love, bilisan mo, love.
Apakaganda.
Nahihiya ako.
Gagawin ba?
Tara na.
Papaihin ko lang ito. Naihin ako sa...
Yo, yo, yo. Good morning.
Malamig, ah.
Yan na guys. Umaga na. Yung mga uwak, gising na rin. Hey, good morning.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Pero ka, subukan na. Kasi mamaya niya, pag tinabunan natin, mamaya may, may tumapak, mapak.
Hi guys, good morning, good morning. Pauwi na rin kami.
Oo nga, ganyan na lang, love, no.
At least dito nakita nila maiiwasan.
Bale, hindi nagpakita si Haring Araw, kaya uwi na lang kami. Tignan nyo guys, hanggang ngayon hindi pa rin siya nagpapakita. Siguro natabo na na ng ulap or
Naya.
Kaya nilamig.
nahiya.
<laughs> Nilamig.
<laughs>
Gininaw.
So magliligpit na rin kami tapos uwi na rin.
Bye-bye.
Yan, nagliligpit na si Nathan. Tan, nag-enjoy ka ba?
Kami malalasing. Sorry.
Pagod na daw siya.
Lapit lang naman.
Magpipicture sana kami.
Uy, may picture tayo dun. Kaso nasa phone nila yung
Hello guys, ayun na si Haring Araw. So, paalis na sana kami pero nagpakita siya. Tingnan niyo naman kung gaano kaganda yan. So beautiful. Guys, pauwi na kami. Tan, tama na yan. Si Ara, lamig na lamig na. Buksan ko na yung heater. Tol! Let's go na ba?
Let's go, Sago.
So guys, hanggang dito na lang.
Bye.
See you again. Don't forget to subscribe and like and follow
And comment.
and comment. Thank you guys. Sarado mo na. Sarado mo na.